Gipahamtangan og suspenso sa Office of the Building Official kun OBO sa Cebu City Government ang kontraktor sa Lucima Residences sa Mafana Properties human sa nahitabong pagkatagak sa aluminum platform nga mitugpa sa atop sa usa ka balay sa Barangay Hipodromo ning syudad niadtong Lunes. Giingong kumpiyansa ra ang kontraktor ug wa na magbutang og safety nets kay matud pa gitrabaho na nila ang architectural design sa maong edipisyo. Apan matud ni Architect Florante Catalan sa OBO, gikinahanglan gihapon ang safety nets alang sa kaluwasan sa mga tawo sa palibot.
Ingon naman ta, wa man ta nagkulang sa ilaha, nag-remind kita pirmi sa mga contractors, mga construction nga ingon ani, ayaw gid ninyo kanang tihika ang safety. Maliban nga na, dapat naa moy safety officer on the site, dapat naa gyud pud tong mga safety measures sa site para malikayan ang ingon ani nga sitwasyon.
Moabot sa 36 ka andana ang maong building nga usa sa pinakalayog nga edipisyo diha sa Barangay Hipodromo. Kini na ang ikaduhang higayon nga adunay nahitabong aksidente sa pagtrabaho sa maong building. Tungod niini, pasumitihon ni Catalan ang head sa Mechanical, Electrical, Plumbing, Fire Protection ug Safety Officer og incident report.
Magdepende sa ilahan, no? So if dili sila mo submit, if dili sila mo pakita sa ato og mitigation measures how to make it safe, wala say resume sa trabaho.
O kanusa sila mo submit?
Suspend sa area nga nay nahulog. Ang the rest area pwede ra sila katrabaho inside the building. Pero katong mga exterior works wala sa kay naa lagi nahulog. So ato sang ipa-protect daan prior na to i-resume tong trabaho dito.
Giklaro ni Catalan sa ingon ani nga sitwasyon wa gyud magkulang ang OBO sa pagpahibaw sa developer ug kontraktor sa mga safety requirements sa pagtukod og tag-as nga mga edipisyo. Andam hinuon ang pangu sa MAPF sa pagsumiter sa ilang incident report ngadto sa OBO.
Hindi namin yun, sir. Hindi sa amin yun. Bale sa owner side yung ano na yun eh.
Sa owner side. So hindi na sila pinabalik yung nagtrabaho doon sa ano?
Mga tao nila. Hindi, sir. Pinauwi sila kahapon lahat.
Actually, kuha na lang sila architectural works na lang.
Sila.
Wala na constructional works.
Oh, eto sir, yung safety namin, nagano siya ng toolbox.
Sad to say, naa lang gyud nahulog.
Safety!
So, oo.
So meaning, pinauwi sila kahapon, hindi na sila pinabalik.
Dapat naa gyud to.
Hindi na.
Oo. Naa gyud unta.
Hindi na, sir.
Naa gyud unta.
Hindi na muna.
Actually, naa ni sa una, but gitangtang na nila.
Para ano lang ng ma-investigate ba namin.
Wala na lagi.
Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.